Ayan po today's video mga idol. Titingnan natin kung gaano katalas ang ilong ni Mrs. sa pangamoy. Papaamoy natin siya ng bagay na kung kanya mahulaan mga idol. Siyempre, pipiringan natin ang kanyang mata para hindi niya kita yung bagay. Yeah. Ayan mga idol, nakapikit na. Makuha tayo ng papaamoy natin sa kanya.
Tagal naman. Tagal. Dapat kanina mo pa hinanda kasi.
May
Naka-play yun.
Ha?
Naka-play.
Oo, naka-play yan. Oh, game na ha.
Parang alam ko na, sa tunog pa lang ah.
Hindi ah. Hindi mo alam yan. Huwag alala. Ito, kami nga.
Suka. <laughs>
Ba? <laughs> Magaling ah. Galing, magaling.
Alam ko yan.
Matalas nga mga idol ang pangamoy.
Game na? Ang tagal naman ah.
Okay.
<laughs> Alam ko yung kalamansi.
<laughs> Galing, kalamansi.
<laughs> Dapat may premyo.
Galing. Tingnan natin yung bag. Dali! Ay, huwag kang... Oh.
Isa pa nga.
Ah.
Alam, wag mo ilapit masyado.
<laughs>
Sandali. <laughs> Naglaw.
Ano? Ah.
Sibuyas.
Sibuyas? Ah, hindi. Mali, mali.
Isa pa nga.
Oh, mali.
Ah.
Sili.
<laughs> Oo, galing, sili. Na nakakano na siya, oh.
Sakit sa ilong ah.
Tatlo na, nakakatatlo na. Galing, ang galing.
Sakit sa ilong. Ah.
Okay lang yan, tanggal ang sipon mo dyan.
Pati nga. Game na?
Ito pa.
Ay, toyo.
Ha?
<laughs> Toyo.
Ba, hindi.
Yeah. Ba't wala?
Oh, aray, oh. Ano?
Patis yun.
Ang galing. Ang galing mga idol, ang galing. Ang dali ha, huwag mo muna na yan. May isa pa ha. Isa pa. Isa pang bagay. Dapat makali.
Dapat naka-ano ka.
Isa, dalawa, tatlo, apat. Ha?
Naka-stop. Sakit sa ilong.
Ito naman mga idol, oh. Tingnan natin ang kanyang pangamoy kung yan ay napakatalas.
Sibuyas.
Bah! Galing, oh.
Sakit sa ilong eh.
Galing. Ito na, ito. Last, last, last.
Game na?
Mm.
Wow.
Ano? Bakit? Ano? Ano?
Parang <laughs> patingin nga ulit.
Oh.
<laughs> Ano yung patingin nga isa pa nga.
Oh.
<laughs>
Ano?
Bansot, ano nga? Game na?
Okay, ano? Anong amoy?
Saan? Saan?
Oh, yan na, oh.
<laughs> Ang baho ah.
Ano?
<laughs> Ano yun?
Ano, hindi mo maano kung ano?
Isa pa nga. <laughs>
Hindi mo.
Isa pa nga.
Oh, buksan mo na, oh. Yan. <laughs>